Hello mga kasari, good afternoon sa inyong lahat at ah, napakainit ng panahon. Kamusta ang inyong mga tindahan? Mainit ba dyan sa lugar ninyo? Kasi dito sa amin, sobra tumataginting ang init. Kaya ah, dito ako sa tindahan ngayon at medyo pinapawisan na tayo sa sobrang init. Pero kailangan kong mag-video kasi may dumating ako kanina na paninda galing sa S Y L at mayroon pa akong hinihintay na delivery ngayon. Galing din sa Rebisco at hanggang ngayon di pa dumating. Pero mag-update na ako sa inyo ngayon mga kasari kasi gusto kong i-share sa inyo ang about sa aking paninda na na-expired. Kasi kahapon na naglinis ako dito sa tindahan, nakita ko na marami akong expired na pansit canton, pansit canton lahat. So, namomroblema ako kasi baka hindi nila tanggapin dahil ang alam ko kasi sa policy ng ahente yung mga B O ay yung ano lang, yung mga may damage or kaya may mga kulang ng sauce, mga ganon. Pero ito kasi expired, kaya kahapon ah, parang nanamlay tayo kasi kinuwenta ko yung presyo ng na-expired ko is kulang-kulang five hundred. So, di ba ang laking lugi kung hindi ko maibalik. So, ngayon, dumating sila kanina. Tamang-tama na kahapon ako nag, nag-ayos ng aking tindahan. Tamang-tama din na ngayon ang delivery nila. So, kanina sinabi ko doon sa ahente ko na kung ano ang maganda kasi expired nga ang mga paninda ko. Tsaka yung ahente ko ay bago. Parang three times pa lang yung nag-deliver dito sa akin. Pero yung driver niya, matagal na, mga, mga seven years na akong kumukuha sa kanila. So, mula nung nag-umpisa, siya na yung driver. At siya pala yung nag- nagde-decision sa mga B O. Ngayon mga kasari ay sabi ko, baka pwedeng pagbigyan nyo na ako kasi matagal na rin naman akong ano ninyo eh, yung tawag dito, matagal na akong suki. So, eto mga kasari, ang aking mga na-expired na mga pansit canton. Ayan. Napakarami nito. Ayan. So sabi niya, hindi ko alam madam kung pagbigyan niya tayo. Kasi siya yung nagdesisyon kung palitan or ano, kasi sila naman ang mananagot pag halimbawa maano sa opisina. Kasi ang opisina daw, hindi daw sila papayag na palitan yung mga expired. Kasi ano naman namin daw yun eh. Kami daw yung may responsibility doon sa mga expired, hindi daw sila. So ngayon, Sabi, sabi niya, pero sige, bigyan mo akong plastic, ibabalutin natin at dadalhin natin doon sa, sa sasakyan kung baka pwede. Ngayon, ito na nga, dinala niya ang ganito. At ito na yung mga kapalit mga kasari, at pumayag yung driver na palitan yung aking mga expired na paninda kasi ah, matagal naman daw ako nasuki at mabait daw ako sa kanila. So, yun, pinalitan niya, pero hindi na daw yun mauulit kasi pinagbigyan lang naman daw ako. At saka, sabi ko naman sa kanila, baka naman kasi yung mga binigay ninyo sa akin is ano na, yung malapit na rin ang expiration. Kaya ganun. Kasi hindi naman ako kumukuha ng box-box. Kumukuha lang ako ng mga per dozen. So, ayun, mabuti na lang mga kasari at <laughs> pinagbigyan niya ako at ito na napalitan ang aking mga expired na paninda. So, diba, masaya tayo kasi di tayo nalugi. At ngayon, dahil sa mainit ang panahon, diba, kahit siguro sa inyong mga tindahan ay hindi rin mabili ang mga noodles. At dito sa amin, kahit mga dilata ay hindi mabili. Kasi ngayong panahon, marami ang isda. Pero okay lang ang mga dilata kasi ang tagal na expiration, years pa. Eh, pero itong mga noodles is months lang, diba mga kasari? At nalutas ang ating problema. Parang kagabi, parang hindi ako makatulog sa kakaisip. Ang laki naman ng malugi ko kung hindi nila yung papalitan. So, pasalamat tayo at pinalitan nila. At I update ko kayo sa aking uh, nabili kanina. Alam nyo, konti lang talaga ang aking nabili. Isang pack ng Bingo biscuit na orange, isang uh, white chocolate ito, dalawang Dutch Mill, at saka isang dosena ng ito, uh, kalamansi na pansit canton. Uh, mahigit lang three hundred ang aking binayaran mga kasari sa ahente. Konti lang talaga ang aking binili kasi na ano na ako na baka maabutan tayo ng expiration ulit. Wala akong dalang salamin dito. Ma, nasa three hundred plus, hindi ko makita ang point. Nasa three hundred plus ang ating uh, binayaran mga kasari. Ayan o. Oh. So, ayan lang ang aking share sa inyo na dapat talaga ay inuusisa natin palagi ang ating mga paninda. Kasi Ah, nitong mga nakaraan, parang tinatamad akong maglinis dito sa tindahan kasi nga sobrang init o kaya nga tagaptak na yung pawis natin. Sobrang init dito kaya parang wala akong time na mag mag-ayos dito or mag-usisa ng mga paninda ko. Pero kahapon talagang parang sinipag talaga ako na titignan ko ang mga expiration ng aking mga paninda. So yun nga, nakita ko na marami pala akong expired na pansit canton. At sana mga kasari, nakabigay ako ng kaunting kaalaman sa inyo, no, na dapat huwag tayong tamad-tamarin na mag-usisa ng ating mga paninda. At kailangan lagi nating chine-check ang ating mga paninda, lalo na talaga yung expiration. At hanggang dito na lang mga kasari ang aking update sa inyo ngayong araw, araw ng Biyernes. At sa mga bago pa lang sa aking channel, baka naman pwede kayong mag-subscribe at mag-like. At maraming salamat sa patuloy na pag-support sa aking uh, YouTube channel, Tindahan ni Ening. Hanggang dito na lang ang aking video ngayong hapon. God bless sa ating lahat. Bye-bye! Mag-ingat palagi. Stay hydrated. Bye guys!